Ba't ka nakatingin sa akin?
Ay sorry, pasensya ka na ha. Hindi ko kasi mapigilan yung sarili ko na tumingin sa'yo. Sobrang nagagandahan kasi ako sa'yo eh. Gusto ko yung shape ng ilong mo, mata mo, labi mo, mukha mo. Gusto kita. Feeling ko mahal na nga kita eh.
Ano nga?
Huwag ka sana magalit sa akin. Ayaw ko lang magsisi balang araw na hinayaan ko na lang na lumipas ang nararamdaman ko sa babaeng gusto ko. Okay lang ba sa'yo na maging boyfriend mo ako at maging girlfriend kita? Kung okay lang sa'yo at kung pumayag ka na, tara, mag-date na tayo. Sagot ko, paliligayahin kita at iparanas ko sa'yo ang pagmamahal na kailanman hindi mo pa naranasan sa buong buhay mo.